Kwentong Pambata. Ang Magkaibang Landas nina Lino at Ben. Si Lino at Ben ay magkaibigan mula pagkabata. Si Lino ay masunurin sa kanyang mga magulang, palaging nakikinig sa kanilang payo at sumusunod sa mga patakaran sa bahay. Samantalang si Ben ay kabaligtaran, madalas siyang sumuway at hindi iniintindi ang sinasabi ng kanyang mga magulang. Isang araw, niyaya ni Ben si Lino na magpunta sa ilog, kahit na ipinagbabawal ng kanilang mga magulang na pumunta doon nang walang kasamang nakatatanda. Tumanggi si Lino at sinabing hindi tama ang pumunta sa ilog nang walang paalam at gabay. Sinunod niya ang bilin ng kanyang ina na maglaro lamang sa harap ng bahay. Pero hindi nakinig si Ben. Nagpunta siya sa ilog ng mag-isa, hindi alintana ang panganib. Sa kalagitnaan ng paglangoy, biglang lumakas ang agos ng tubig at siya'y tinangay. Mabuti na lang at may mga mangingisdang napadaan at iniligtas siya. Pag-uwi, pinagsabihan siya ng kanyang mga magulang. Samantala, si Lino ay ligtas at masaya lamang na naglaro sa kanilang bakuran. Sa araw na iyon, natutunan ni Ben ang mahalagang aral. Mahalaga ang pakikinig at pagsunod sa mga magulang dahil ang mga ito ay para sa ating kapakanan at kaligtasan. Aral ng kwento, ang pagsunod sa mga magulang ay hindi lamang nagpapakita ng respeto, kundi nagbibigay din ng proteksyon at kaligtasan. Ang mga magulang ay nagbibigay ng gabay para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Ang pagwawalang bahala sa kanilang mga payo ay maaaring magdulot ng kapahamakan. Mga tanong sa pag-unawa. Una, sino ang dalawang magkaibigan sa kwento? Pangalawa, ano ang ipinagbili ng mga magulang ni Lino at Ben tungkol sa ilog? Pangatlo, ano ang ginawa ni Ben na nagdulot ng kanyang kapahamakan? Pang-apat, bakit hindi sumama si Lino kay Ben sa ilog? Panglima, ano ang natutunan ni Ben matapos ang kanyang karanasan? Pang-anim, ano ang aral ng kwento tungkol sa pagsunod sa magulang? Pangpito, kung ikaw si Lino o si Ben, ano ang gagawin mo kapag may sitwasyong tulad nito? Bakit? Para sa mga kwentong puno ng aral at saya, huwag kalimutang i-like, i-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sama-sama tayong maglakbay sa mundo ng mga kwentong pambata. Salamat!